Magandang umaga, mga kalugon. Tayo narito at naghahantay ng bangka. Sasakyan natin punta doon sa kabilang isla. Sa ating trabaho. Yan. Ano ko ari kaya siguro mahuli na. Duduong na yata ari ay. Yan, tingnan natin kung anong itsura na rin. Ay, dilayag ay may puok. Oh. Obvious din ay kagaling din. Ah, siya. Ari nagpapasyal-pasyal din lang ari din eh. Yan, 36, 36, 74 sa Finland. Yan. Ang pangalan niya, hindi mabasa ang pangalan, madilim. Kagaling. Yan, diyan tayo pupunta sa isang islang yan. Yan. Yan ang ating lilinisin. Tatawid tayo sa dagat. Tawid dagat tayo. Yan. Yan ang ating sasakyan. Hinihintay natin pupuntahin dito. Mga alas 9 pa. Yan. Yan, mga kalugon. Diyan tayo pupunta. At kasama natin itong aking service sa pag-aantay. Kakarga din natin yan. Yan. Masdan niyo, mga kalugon. Yun, malayo na yung isang dilayag. Pamamasyal. Tayo niyo sa waiting. Ang 36, 64, 74. Tumbok na 15, tamang 5. Ayan. Yan, puro mga isla. Dito po, ang trabaho ay ganyan pagka summer. May mga trabaho sa isang isla. Pagka naman winter, wala nang trabaho dahil wala nang napasyal na customer dahil malamig. Sarado na ang isla. Yan, ang barko, ang barko, ang barko. Ang barko ay lulutang-lutang. Ang barko, ang barko ay lulutang-lutang.